What's up mga idol? Meron nga pala akong pritong bangus rito. Kaya may naisip na naman akong recipe. Let's go! Kaya dali-dali akong nagpunta sa aking mini farm mga idol para kumuha ng mga kasangkapan na aking gagamitin sa pagluluto. Nahuhulaan nyo na ba mga idol ang recipe na aking lulutuin? Marahil may idea na kayo sa mga rekado na aking pinapakita mga idol. Nangangasim na ba kayo o gusto nyong humigop ng mainit na sabaw? Tara mga idol, simulan na natin ang pag-harvest para makapagluto na rin tayo. Buti na lang talaga mga idol at naisipan ko at nahiligan ko rin na magtanim ng mga ganitong klase ng gulay. Unang-una nga mga idol, ang ilan sa mga gulay na kailangan namin ay rito na lang namin kinukuha. Gaya ng kondol, patola, sitaw, kamatis, okra, at marami pang iba.
Wow.
O di ba, malaking menos na rin yun mga idol. At higit sa lahat, masusustansyang pagkain pa ang nakakain natin mga idol.
Sana all.
Dilig lang araw-araw ang puhunan. Pero ang kagandahan sa pwesto ko mga idol ay nariyan lang sa harapan ng lawa. Kaya naman napakadali ng tubig na pandilig. Okay, nakatapos na nga tayong mag-harvest mga idol, kaya let's go na sa bahay para makapag-umpisa na ng pagluluto. Pero bago yan, ito nga muna pala ang mga naani ko mga idol. Sitaw, meron ring patola, kamatis, at syempre okra. At last but not the least ay ang mustasa. Wow! Malamang ay alam na ninyo mga idol ang recipe na aking lulutuin. At yung ibang lahok na wala ako ay binili ko na lang sa tindahan. Simulan na natin ang pagluluto mga idol. Pinagsama-sama ko nga lang yung mga gulay na ganyan. Tapos ay hintayin lang na kumulo. At pag kumulo naman mga idol ay ilagay na ang ating pritong bangus. Pagkatapos naman ay lagyan na natin ng timpla. Kayo na ang bahala kung gusto nyo ay matabang o medyo maalat.
Yummy!
Tapos ay nilagyan ko na ng paasim. Wala nga pala akong nabili ng sampalok. Kaya ito na lang sachet ang ginamit ko. Hayaan lang na kumulo para lalong mas malasa ang sabaw.
Nice.
At siyempre, lagyan na rin natin ng betsin para lalong mas masarap.
Yummy!
At nang maging okay na sa aking panlasa ang sabaw mga idol ay inilagay ko na rin ang patola. At last but not the least ay ang mustasa.
Wow!
Okay mga idol, ganyan nga lang kadali ang pagluluto ng sinigang na pritong bangus.
Kaya mga idol, pag may natira sa inyong pritong isda, ay pwedeng pwede nyong isigang. O di ba, walang sayang. O paano mga idol? Sana'y nagustuhan nyo ang video ito. At syempre, pa-heart, share, and follow na rin po bilang suporta sa akin. Kita-kits sa mga susunod na pagluluto mga idol. Hanggang dito na lang. Bye-bye!